Ay, nga lusong. Yun mga toto, dito na po tayo. Yun oh, patay ng isda. Ay, nga lusong. Ay, nga lusong mga toto. Balik, kunin muna natin yung trap natin dyan mga toto. Iwan muna natin dito yung ano natin, balde natin. Let's go.
Huli tayo, mga toto. Ano ulit tayo sugpo. <laughs> Thank you, Lord.
Swerte tayo ngayon. Sugpo tayo. Sa kabila, marami mga toto. Ano? Ang lalaki. Ang lalaki. Ito. Takin muna natin dito. Malalaki sugpo. Yan o, lalaki. Oops. Siguraduhin natin mga toto. Baka makakatakas. Takluban natin. Yun o. Takluban muna natin. <laughs> Baka makakatakas. Dito, meron pa doon mga toto. May nahuli tayo dito. Sa kabila meron naman. Yung nahuli natin doon sa kabila, inano muna natin. Ilagay sa lagayan. Dito marami oh. Oh. Ipon sila oh. Ito malaki oh. Wala. Kinakagat na. Ano? Kinakagat na. Nagkagatan na sila. Dito parang wala eh. Ito wala tong huli. Isa lang yung may huli mga toto. Isang trap. Biyaya. Oh, tanggalin lang natin tong tali. Pag malinis pa talaga yung ano mo mga toto, yung talagang may huli. Ang laki oh. Oh. May sugpo po. Piliin natin mamaya. Oh. Oh. Lagot kayo sa alimango.
Piliin natin muna. Oops, gusto makawala. Yan, balik muna natin to mga toto. Palilinisan ko muna to. Tapos ibalik natin. Baka dito na lang siguro. Kasi may ano, may pamanti. Linisan muna natin ito mga toto. Linisan muna natin to. Para makahuli tayo. Labas kayo, labas. Tali na. Ito na lang natin ilagay. Ito yung mga pagsilbi natin ng pabigat. Paldo na tayo mga toto. Maliliit, balik kayo. Ito walang ganong huli. Maliliit. Yan mga toto, bale, abangan nyo na lang po yung pagluluto natin. Salamat po, ibabalik ko muna ito. See you po. <laughs> Yun, dito na tayo mga toto sa bahay at bale, umakyat tayo kanina sa taas at nagpalit na ng damit. Basa po tayo mga toto. Bale, iniwan lang po natin dito. In-steam po natin yung alimango mga toto. Ano po siya? Yan o. Ito lang po na lang. Yan, steam lang po natin siya.
Sarap sana sa kalabasa ito mga toto. Kaso nga lang, wala na tayong mabilhan ng kalabasa. Gabi na kasi. In-steam natin yan sa ano, sa Sprite at saka asin. Tinimplan din natin ng paminta mga toto. Kaya lang natin yan maluto. Para may ano na tayo, may pagkain na tayo mga toto. Bale nakasaing na rin tayo kanina, pag akyat natin nakasaing na tayo. Tapos meron tayo dito sawsawan mga toto. Ito po, homemade oh. Kaya gawa po natin ito. Yan, abangan nyo na lang po mamaya mga toto pag-ahon natin. Let's go! Yan, bali luto na po mga toto. Ito na po yung mga alimango natin oh. Kain na po tayo. Ginutom po tayo. Meron tayo dito sawsawan siyempre. Suka, pampalakas mga toto. Lapit natin. Yan. Yan, bago tayo kumain mga toto, mukbang tayo. Dami alimango. Hindi na natin ginatan. Mga susunod na araw na lang. Lord, maraming salamat po sa pagkain binigay niyo pong gabi sa akin at maraming salamat din po pagliligtas sa aking pangingisda at ngayon na rin po yung aming viewers at mga pamilya. Lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Kain tayo mga toto. Buksan natin to. Ang init. Grabe. Init. Ay, naku. Talagang aligi oh. Aligi niya mga toto. Sarap nito. Kain po tayo. Lagyan natin ng suka mga toto. Ang taba ng aligi. Ganitong mga alimango ang sasarap. Ganitong mga size. Yan o. Kain po tayo mga toto. Samahan niyo po ako. Subo ko para sa inyo. Sarap. Thank you. Yan mga toto. Kain po tayo mga toto. Sarap.
Taba siya. Tayo lagay. Lagay natin ng mga ano. Bale, konti lang yung huli natin ngayon. At least biyaya. May mga nahuli tayo nakaraan. Dinagdag natin dito mga ano. Ito? Sarap. Taba. Pagkataas ng mga toto, mabilis mapanis. Dapat umaga. Ulam pa natin hanggang bukas. Sana po, kain po kayo. Saan po mga luto? Ng ulam natin. Suka. Ito yung mga kasarapan, no? Ganitong mga size. Pag masyadong malaki na mga to, kunti na lang yung aligi niya. Makakain tayo ng tatlo nito, ayos na. <laughs> Aligi niya mga toto, solid. Lagyan natin suka para lalong sumarap. Ano? Kinakayod natin mga toto. Tapos sabay sa kanin, no?
Sarap. Thank you. Solid yung aligi niya. Seasonal, seasonal din itong mga alimango na ito mga toto eh. Minsan talaga walang mahuli. Pero pagdating talaga ng summer, doon sila lumalabas. Dami. Aligi niya. Quality. Ay, ito wala. Wala siya. Kunti lang aligi niya. May ano talaga, may alimango na wala siyang aligi. Pero ito solid to mga toto. Kaya tayo siguro mga ano lang mga toto. Last na to siguro. Ayos na tayo. Tayo kakain ng gano. Kasi matindi itong aligi niya. Hindi naman tayo high blood. At least, nag-iingat din tayo. Sarap. Nakatago yung aligi niya mga toto. Bukas kainin natin. Ulamin natin ulit bukas yun ba? Batok-batok mga toto. Ano? Yan, sa muli po mga toto. Maraming salamat po.
See you sa next episode, mga toto. At maraming maraming salamat po sa nagla-like at nag-share natin video. Salamat po and God bless all, mga toto. Babush!